Apat po na kabataan ang aming gugupitan ngayon. Panoorin ang buong video para makita nyo ang buong naming paggupit at kung paano kami maggupit at magkano po ang price ng mga buhok nila. Bumibili po kami ng buhok ng bata pero dapat kasama po ang parents at ang bata ang magde-decide hanggang saan ang gupit nila. Ayan. At ito na nga po ang una naming gugupitan. Panoorin hanggang dulo at apat po yan silang kabataan ang aming gugupitan ngayon.
Ali, magmagnet na yung mga bako. Kung bubula yan.
Oo.
Alexa, makikita ka namin sa page niya niyan.
Siguro na. Gulot siya mo.
<laughs> Alipin, at least may bagong niyo. <laughs>
Yan. Wait lang, madam, ha?
Opo.
Pag shoulder yan, two K.
Ah.
Ayan. Pag gusto mong two five, ayan, dito, banda.
Ah, above the shoulder.
Oo.
Alexa, pag daw dito sa gusto mo, two K. Pero pag hanggang dito sa so- shoulder, two five.
Yan. Ayan.
Konti, nita siyang bagya mo.
Ah, ito, buri na po kami, thank you.
Wait lang. Yan.
Buremete kaya yabuak.
<laughs>
Putarul.
Oo, baka iiyak siya.
Oo.
Doon na lang muna sa kuan.
Oo. Kasi inaano niya si...
Payag na yung nanay nito. Baka magulat ang nanay.
Oo, payag. Payag po. Chinat ko na.
Kasi baka, sure ka na, B.
Sure ka?
Okay na.
Eh, pa mo masanting yung buhok. <laughs>
Wala yung malias eh.
Wala man dita.
Alamang puto lang yung lias, oh. <laughs> Kaya na rin kini kanyan, mga pag-extension do. Hindi ka mga kuya buwakay. Tapos sipitan dala para kumaba na buhok. Hair extension ng house.
Oo. Yan, madam, ha? Ito, ha? Okay na.
Tapos pag ginupit mo, te, hindi ikli lalo na.
Papantay na lang natin. Huwag na lang natin iiksian masyado. Pag inayos.
Yan. No, Alexa, go.
<laughs>
Go na?
Go na daw.
Okay ka na?
Huwag kang iyak, ha?
Huwag kang iyak.
<laughs>
Kumaba na yung buhok mo.
Wapin.
Ali, sagli ang kumabayan.
Wapin.
Adwa na yata ang buwan mo yan, yung buhok no, na magkaya.
Ali, tsaka ka, bay magalwa itsura ma. Eh, ang ganda ng buhok ni Alexa.
Yung man ba mo, mga makabayan.
Oh. Ali, sa masa na naman natin. Eh, buti na uusin ganyan, no? Dati tinatapon lang yung buhok.
Oo, buti naka, no.
Oo, no? Dati, pag nagpagupit ka sa salon.
Ikaw pa magbabayad.
Oo. Lalawin na yung handing. <laughs> Hindi, wala na.
Ah, nakita yun sa page.
Oo. N B M. Ay, N M B.
N M, N M.
Alay man kasanga-sanga yung buhok, no? Oo na yan. Wala man split ends, no, te. Konti lang, no, te, kung meron man, no.
Kung makapal sana to, yung ma. Manipis lang siya.
Di ba makapal yan?
Susuklayin pa to ni Madam, mawawala pa yung maiksi dito.
Mm.
Wala nang bisa ka marabe sa rami kalago mo.
<laughs> Alay pa man, mako. Bye-bye. Kiss mo na yung buhok mo niyan.
Ba, ano man eh, yung dahil cellphone mo, ano kaya? O.
Alyo.
Ha?
Oh, kas mo na zawara.
two K. Thank you. Oh, yeah.
Ah.
Siyempre, bata pa siya. Wala, wala pang nakaranas na kuan. Kulay. Siguro simula bata, hindi pa siya nagupitan.
Ano, konti lang.
Ah, trim-trim lang. Pinapahaba ng ganito, no? Ay, lalaki man siya.
Trip ng tatay.
Ready ka na, bibe? Oh, ready na siya. Okay na siya. Pagupit nyo na lang sa barbers. Pagupit nyo na lang sa barbers. Manipis lang kasi ang kuko. Mahaba sana, sayang. Ah.
One, two, five. O, two, two, five. Thank you. O, be, oh, hawakan mo.
Papabilang yung buhok mo dyan.
Ayan. Dahil pa putol-putol pala yung buhok niya. Eh, wait lang. Huwag kang malikot, baka tatabingi ang gupit. Steady ka lang. Ganon! Siyete na to, no? Gupit lalaki, ha? Kailan?
<laughs> Ano bang ano?
Yung siyete, yung katulad sa'yo.
Nasa ano sa kanya?
Mm. Gupit lalaki ka na, no?
Apa, para sa daddy.
Ha? Para sa daddy mo?
Apa.
Sige.
Video nga kita na. Kasi first time mo magpapagupit.
Ah, wag mo. Ah, nya, nya.
Simula bata, hindi siya nagigupitan?
Hindi.
Siyete na yan.
Gusto ko pakita ko sa'yo yung ano yung buhok niya talaga. Yung maliit. Yung baby pa siya.
Lalaki na siya, hindi na siya babae.
Oh.
Ay, oo. Wait lang.
Bumaba lang yung buhok. Parang afro yan eh, nung maliit. Nakapatong yung buhok. Pogi ka naman yan siguro pag ano. Punta pa tayo ng school.
Buti pwede sa school, sa school niya mahaba ang buhok.
Hindi naman daw, pag ano lang, pag mga public, okay lang.
Wow, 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 mama.
So, uh, <laughs> makikita na yung buhok mo na.
Ma, wow, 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 wow. No, ala, naputol.
Sexy pala yung buhok.
Daan, daan na nga. Mama, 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 ayun siya.
Marami pala siya.
Yung buhok dito, kailangan ko ito. Eh, tingnan mo sa kabila.
Ha?
Tingnan mo sa ate.
Hmm. Ay, hindi ko pa nakalimutan yung video. Teka lang. <laughs>
Oh, magalit ang nanay nito.
Gustong gusto niya ipagupit eh. Ako lang ayaw eh. Naalagaan ko eh.
Wala.
Kaya ba yan?
Oh, pogi ah.
Ang dami niyo pala C C T V.
Ah, mga ganyan lang siguro yung meron kang bang, parang bangs, eh ano, parang kimpi. <laughs> Asan mo siguro yung ganyan buhok mo?
Oo, kasi para sa daddy kasi.
Huwag ka muna malikot.
Huwag na, depende, binabagay yan na. Ito malikot.
Gagawin.
Wow. Yan na po ang buhok ni Kurt.
Ah. Ah. Daming buhok dito. Ah, pwede ko hawakan.
Mukha kang tomboy na.
Boy.
<laughs> Mukha kang tomboy.
Wala. Ay, mata ko.
Huwag mo kasing galaw-galawin yung buhok. Yung mukha kang tomboy.
Ha? Hindi naman ako tomboy. Lalaki ako. Para sa oh, sa'yo ko. Hmm, meron pa, meron pa.
Ayan na.
Alagaan mo ng kulang-kulang nine years na kaya.
Wait lang. Yeah!
Tama yan, tenga ko, gupit.
Tenga mo, pagupit.
Opo.
Sabi ka na magpagupit, di ba? <laughs> Hindi ka na mahihirapan magsuklay yan.
Dapat pa-barbers muna natin.
Ito mo.
two thousand. Oh. Oh. May pang Jollibee ka na.
Hawakan mo na yung ano mo.
Yes, mama. Balik.
Ayaw mo yung two five?
Ayaw niya nung maliit na maliit ate.
Ayaw niya ma- maiksi kasi. Ayaw mo maiksi?
Kamalikot din.
Ko tatabi niyan. Yan na. Yan ate ha. Ito, ito, ito. Taas ng kamay ko. Okay na. Ano? Ito, ito, ito. Ito. Okay na. Okay na yan, Che. Okay na siya. Okay naman din. One five. Thank you. Tara, ayusin natin sa kabila.
At para din po sa gusto magbinta ng buhok dyan, our location, Fields Avenue, Balibago, Angeles City, Pampanga. Unahan po kami ng Walking Street, N M B Salon. Bumibili po kami ng buhok ng bata basta kasama lang po ang parents at ang bata po ang magde-decide hanggang saan ang gupit nila at magkano po ang price ng buhok nila.